Guys, welcome to my vlog. Dito ako sa Carriedo. Carriedo Quiapo Church. Quiapo ito. Ayan, malinis na guys. Ayan. Ang bagong Maynila. Ayan. Lakad tayo guys. Up, yeah. Papunta tayo sa ano, sa Quiapo. Simbahan ng Quiapo yan, ng Catholic. Lakad tayo. Malinis na. Oo. Isa lang tayo mag-ala.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, thirty-five pesos na lang po, nakahanger nakapapa, thirty-five pesos. Ayan, napakamura. Pagka-presyo na po, pasok-pasok na po kayo. Pwera lang po dyan sa brand new at bedsheet, tsinelas at sapatos. Pasok-pasok na po kayo dito sa Okay Best. Ayan, napakamura.
Umuulan guys. Ah, umuulan.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, thirty-five pesos na lang po, nakahanger nakapapa.
Oo. Ayan yan, simbahan ng Quiapo. Simbahan ng Catholic Church. Ayan. Ayan, simbahan ng Catholic. Ayan, simbahan. Punta tayo ng ayan. Ayan, simbahan ng Catholic Church. Ito yung Plaza Miranda. Mali yung daan natin ah. Dito tayo daan sa kabila. Naglilinis pala dito. Dito tayo. Yeah. Naglilinis pala. Ay, madulas, madulas, ang, madulas kayo. Una tayo, una. Una tayo.
Isa lang yun.
Mm-hmm.
sixty-five, napakamura. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Naglilinis. Ayan.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, sixty-five lang po.
Ayan, naglilinis.
Nakahanger, nakapatag, sixty-five, napakamura.
Simbahan ng Quiapo dyan.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Lakad pa tayo, guys.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, sixty-five lang po.
Wala tayo ng sana na to.
Nakahanger, nakapatag, sixty-five, napakamura.
Paterno.
Pwera lang po dyan sa
Mali. Pwede na tayo dito tumakbo. Yeah. Oh. Thank you, guys.